Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At alam ko na maraming makaka-relate dito ng mga kababaihan na ano ang tatlong sign na gusto nang makipaghiwalay ang iyong asawa or isang lalaki mga kasawi. Ang unang sign mga kasawi is wala na siyang gana sa'yo. Alam niyo ba ang mga kalalakihan kapag once na ito ay wala nang gana sa isang babae? Alam niyo ba, hinihintay lang ng isang lalaki na ikaw ang kumalas sa kanilang relasyon. Hinihintay na lang ng isang lalaki na ikaw ang bumitaw sa kanila. Kasi alam mo ba kung bakit? Hindi man masabi ng isang lalaki na diretso sa'yo na, "Han, maghiwalay na tayo," dahil hindi na siya masaya para sa'yo. Hindi na siya nagiging masaya sa inyong relasyon. Pero ang ginagawa niya ay pinaparamdam niya ito sa'yo para maramdaman mo na talagang wala na siyang gana sa'yo mga kasawi. Ni hindi ka na nga niya makamusta, ni hindi ka nga niya mabanding na kayong dalawa lang. Kasi alam mo ba kung bakit? Dahil wala nang gana sa'yo ang isang lalaking mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawang sign natin mga kasawi is ginagawa na niya yung mga bagay na ayaw mo dati mga kasawi. For example mga kasawi, dati sinasabi mo sa iyong jowa na, "Han, huwag ka naman sumama kung kani-kanino lang na barkada, huwag ka magpapalipas ng gabi na kasama sila." Siyempre dahil alam mo na ikakagalit mo ito. Pero kapag once na ito ang ginawa ng isang lalaki, na lahat ng bawal na ginagawa mo ay ginagawa na niya ngayon, ibig sabihin, isa lang yan sa mga sign na gusto na ng isang lalaki na makipagkalas pa sa'yo kasi ginagawa na niya yung mga bagay na hindi mo gusto mga kasawi, na alam naman niya na ikakasakit mo ito at ikakasama ng loob mo mga kasawi. Yan lamang po yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlong sign mga kasawi is meron ka ng kapalit na iba. Ayan. Alam niyo ba ang mga kalalakihan, hindi naman kasi ito mawawalan sa inyo ng gana, hindi naman ito makikipaghiwalay sa inyo kung talagang wala silang reserba or bago sa kanilang puso at babae. Kasi ang isang lalaki, hanggat kayang magtiis sa isang babae, hanggat mahal ka pa, talagang hindi yan gagawa na magpalit ng ibang babae. Hindi yan ikaw papalitan sa puso niya dahil nakontento ang isang lalaki na ikaw lamang. Diba? Takot na takot ang mga kalalakihan na mag-entertain ng mga babae. Kasi alam niyo ba kung bakit? Dahil alam niya kapag nalaman mo ay makikipagkahiwalay ka sa kanya. Kaya kapag hanggat mahal ka ng isang lalaki, magtitiis yan sa'yo kahit paano ang attitude mo, kahit pag gaano ka kamaldita is okay lang, accept niya yon kasi dahil sa ngalan ng mahal ka pa niya. Pero pagka ang isang lalaki, wala na itong pagmamahal sa'yo mga kasawi, lahat ng yan ay gagawin niya na. Mag-entertain siya ng babae, mag-girlfriend na siya ng ibang babae para lang Masabi mo na makikipaghiwalay ka na sa kanya para maging malaya na siya sa piling ng iba niya, mga kasawi. Yan lamang po yung ating pangatlo na sign. At syempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Mga kababaihan, pakinggan nyo ito. Ang mga kalalakihan, kapag wala na itong feelings o pagmamahal sa isang babae, pinaparamdam nila ito para sa atin, para tayo ay ma-turn off. Lahat gagawin nila para lang malayo ang loob natin sa kanila. Kaya kapag once na ito ay nakakaramdam ka ng ganito, mga kasawi, na sitwasyon na ginagawa ng inyong mga jowa, mas maganda na kausapin mo at tanungin mo kung masaya pa ba siya sa inyong relasyon, kung okay pa ba or ititigil na ito. Kasi kapag once ay pagpapatuloy mo pero kung ikaw lang ang lumalaban, mahirap na yan, mga kasawi, kasi ang ending, ikaw lang yung masasaktan. Ikaw yung talo kasi ikaw lang yung nagmamahal pero siya ay hindi na lumalaban dahil meron na siyang iba, mga kasawi. Yan lamang po, mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi, mga kasawi. Mahal kayo ng inyong advisor.